If you're watching this, malamang ready ka nang tigilan ang kakaisip lang tungkol sa pagbebenta sa Amazon at gusto mo na talagang simulan yan. Baka narinig mo na rin ang tungkol sa Helium 10 at iniisip kung paano to gamitin para mag-launch ng first product mo. Well, nasa tamang lugar ka. Sa video na to, i-walk through ko kayo sa buong process mula sa pag-setup ng account sa Amazon hanggang sa paghanap ng product at paggawa ng listing, hanggang sa mismong pag-launch nito sa market. Papakita ko rin kung paano gamitin ang Helium 10 para makagawa ka ng mas smart at mas mabilis na decisions. So tara, simulan na natin. Quick lang bago tayo mag-jump in. Kung gusto mong sabayan tong tutorial, i-click mo na yung link sa baba sa description para makapag-start ka sa Helium 10. Kapag kinlik mo yung link na yan, pwede kang makakuha ng 20% off for 6 months gamit ang code na ECOMMASTERY20 o kaya naman 10% off every month gamit ang ECOMMASTERY10. Huwag kalimutan gamitin yung codes at i-click ang link sa description para makasabay ka. Ngayon, bago ang kahit ano pa, kailangan mo munang gumawa ng seller account. Punta ka lang sa sell.amazon.com at i-click ang sign up button para sundan ang steps sa pag-register. Pwede kang pumili kung gusto mong magbenta as a professional na may bayad na $39.99 per month. Or kung gusto mo naman ay mag-sign up lang as an individual account na libre. Pero tandaan mo, may charge na 99 cents kada item na mabebenta mo. Kaya kung balak mong magbenta ng higit sa 40 items bawat buwan, mas makakamura ka kung mag-professional account ka na lang. Kung susundan mo lahat ng instructions at nakalogin ka na, mapupunta ka sa Seller Central dashboard. Dito mo i-manage ang products mo, titignan ng mga orders, gumawa ng listings, at kung ano-ano pa. Step 2, kailangan mo nang pumili ng selling method mo, FBM versus FBA. Kapag nag-set up ka ng first listing mo, tatanungin ka ni Amazon kung paano mo gustong i-fulfill ang orders mo. May dalawang main options ka. Una, fulfilled by merchant, FBM. Ibig sabihin, ikaw ang bahala sa shipping. Kapag may bumili ng product mo, ino-notify ka ni Amazon at ikaw ang magpapack at magpapadala. Simple lang siya, pero hindi scalable pag malaki na ang orders mo. Pangalawa, fulfilled by Amazon, FBA. Dito, ipapadala mo ang inventory mo sa Amazon warehouse. Kapag may umorder, si Amazon na ang mag-ship, mag-handle ng returns at magbibigay ng customer service. Kung gusto mong maging prime eligible ang product mo at mabilis ang paglaki ng business mo, FBA ang piliin mo. Ito rin yung method na gamit ng karamihan ng successful na sellers. Step 3. Gawin ang smart product research gamit ang Helium 10. Alright, eto na yung fun part. Kailangan mo ng product na gusto talagang bilhin ng mga tao. Pero ayaw mong makipag-compete sa libo-libong big brands na sobrang dumadominate na sa space. Diyan papasok si Helium 10. Gagamitin mo yung black box para maghanap ng opportunities. So sa loob ng Helium 10, yung first tool na gusto mong gamitin ay black box. Itong tool na to ang maghahanap ng millions ng Amazon listings at ipapakita sa'yo yung products na match sa filters mo. Para makapunta doon, punta lang tayo sa tools tapos i-click natin yung black box para makapagsimula. Kapag gumagawa ka ng research, dapat iset mo yung price range between $20 and $70. Yan yung sweet spot. Para sa review count, gusto mo mas okay kung under 500 para low competition. Para sa monthly revenue, aim for somewhere between $4,000 and $116. Para sa rating, try mo yung products under 4.3 stars para meron kang room na mag-stand out. So, ganito siya makakatulong sa'yo para makahanap ng products na in demand pero may space pa para sa mga bagong seller. Punta tayo dito. Isa-set natin to sa Amazon. Tapos dito, pwede kang pumili ng category. Para dito, pipiliin natin yung home and kitchen. Maybe, i-click natin yung kitchen and dining. Tapos lalabas yung option na need some improvement kung nasaan yung competition. Ki-click natin yung medium at gusto kong ibenta yung product ko for, isa-select natin yung $30 to $100 range with a monthly revenue na mga $10,000 plus. Tapos click natin yung search. Ngayon dito, kung pupunta tayo sa edit filters, pwede tayong pumasok dito at palitan yung review count. So right now, nakaset siya somewhere between 200 and 500. Gawin na lang natin siyang maximum na 500. Tapos hayaan na lang natin blank yung minimum. Para sa review rating, automatic na nakaset siya sa 3.8. Pwede mo sigurong itaas yan to 4.3 tulad ng nabanggit natin kanina. Pero for now, iiwan ko na lang muna siya dyan. May iba ka pang filters na pwedeng iset. Pero sa ngayon, i-click ko na lang yung apply filters gamit yung mga settings na nilagay natin. Ngayon, makikita na natin yung mga winning products dito. So makikita mo yung actual product dito sa kaliwang side kasama lahat ng info niya. Makikita rin kung FBA ba siya or FBM, meaning fulfilled by merchant or fulfilled by Amazon. Para may idea ka kung anong ginagawa ng bawat seller. Ang gusto mong gawin ay pumasok dito at tignan yung parent level revenue kung nasa range ba siya ng gusto mong maabot. At yung reviews, dapat siguro medyo mas mababa kaysa sa target mo para may room ka for improvements. Isa lang yan sa mga tool na makakatulong sa'yo maghanap ng winning product para sa Amazon. Kumuha ng niche ideas gamit ang keyword filters. Pwede mo rin gamitin ang black box keywords para makahanap ng mga niche based sa kung ano talaga ang hinahanap ng mga tao. Ang gusto mong hanapin ay mga long tail keywords. Ibig sabihin yung tatlo o higit pang salita na may 500 hanggang 4,000 searches per month. Halimbawa, imbes na hanapin lang ang tea, mas maganda kung hahanapin mo yung parang ginger lemon tea for immune support. Yan ang tinatawag na gold. So halimbawa, pwede tayong pumunta dito at imbes na products ang tignan natin, punta tayo sa keywords. Kapag nag-select na tayo ng category at hinayaan nating blanco yung iba, pwede na nating simulang tumingin sa mga keywords na maganda ang performance. Step 4, i-validate ang product gamit ang X-Ray at Cerebro. Kapag nakahanap ka na ng product idea, punta ka sa Amazon at gamitin mo yung Helium 10 Chrome extension. Kung wala ka pang Helium 10 Chrome extension, i-search mo lang sa Google yung Helium 10 Chrome extension at i-install mo to sa Chrome gamit ang Google Play Store. Mula dito, i-click lang natin yung X-Ray tool sa kahit anong search results page. Makita mo agad kung gaano kalaki ang revenue ng top listings, ilang reviews meron sila, presyo, sales volume, at iba pa. Malaking tulong to para maiwasan mong pumasok sa mga produkto na sa unang tingin ay maganda pero sobrang competitive pala sa likod ng numbers. So balik tayo dito sa products at hanap tayo ng isang product na pwede nating silipin sa Amazon. Punta tayo sa Home and Kitchen. Tapos piliin natin ang Kitchen and Dining. Lagyan natin ng medium price range, $3,200 hanggang $10,000 plus search. Tapos click na lang natin yung unang product. Ngayon sa mismong product page, makikita natin yung X-ray tool na gumagana. Kapag kinlik natin yung show full details, makikita natin ang mas marami pang impormasyon tungkol sa specific product at seller na to. Makikita natin na ang FBA fee ay $16.48 at binebenta nila to ng $39.99. Makikita rin natin ang sales nila over the last 3 months, pati na ang price, ratings at reviews. So kung itatype natin ang seat cushion chair at isa-search sa Amazon, dito makikita natin ang X-ray details para sa search term na to. Ngayon, i-click natin yung show more at i-click din yung show full summary. Dito makikita natin ang mga detalye tulad ng 30-day revenue para sa search term na to, 30 days unit sold, umabot ng 54,000 ang nabenta. Pati average BSR, average price, average rating, at marami pang ibang impormasyon dito. Magandang paraan to para ma-validate ang product na napupusuan mo. Next, gagamitin naman natin ang Cerebro para i-reverse search ang top products. Ibig sabihin, malalaman natin exactly kung anong keywords ang nirarangkan nila at kung saan ka pwedeng sumingit. Kaya balik tayo doon sa seat cushion. Kokopyahin natin ang ASIN, punta tayo sa Cerebro, i-paste natin, then kunin natin yung keywords. Pag scroll natin pababa dito, makikita natin yung mga keywords. Ayan, nandito lahat ng keywords na nirarangkan ng product na to. At may total na 2,566. Makita natin kung alin sa mga to ang organic, alin ang paid, at meron ding mga Amazon recommended. Magandang paraan to para masilip kung gaano ka-epektibo ang mga keywords para sa specific product na to. At pwede mong i-apply ang insights na yon sa sarili mong product. Step 5. Gawa na tayo ng Amazon listing. Ngayon na napili mo na ang product mo, oras na para i-build ang listing na makikita ng customers. Mula sa Seller Central, pumunta ka lang sa catalog, add products, piliin ang I'm adding a product not sold on Amazon. Magsimula sa blank form, piliin ang tamang category, i-type ang product type mo, at hanapin ang pinaka-accurate na category. Importante ito kasi gusto mong lumabas ang product mo sa tamang lugar. Quick bonus tip, silipin mo kung anong category nakalista ang competitors mo, tapos i-match mo sila. Kailangan mong gumawa ng killer na product title. Ang product title mo ay sobrang importante. Ito ang nagsasabi kay Amazon at sa customers kung ano ang product mo. Pwede mong gamitin ang Helium 10's magnet tool para mahanap ang top keywords na hinahanap ng tao. Ilagay mo yung pinaka-importanteng keywords malapit sa simula ng title mo. Make sure na malinaw at puno ng relevant keywords ang title. Pero wag lang basta mag-stuff ng random words. Step 6. Sumulat ng bullet points na nakakabenta. Bibigyan ka ni Amazon ng 5 bullet points. Bawat isa dapat maka-highlight ng benefit, hindi lang feature. Ito ang simple formula. Magsimula sa strong benefit, banggitin ang isa o dalawang features, tapos sprinkle ng relevant keyword. Halimbawa, berberine tea that works. Ang herbal tea blend namin ay puno ng natural antioxidants para suportahan ang energy, immune function, at balance ng blood sugar. Ulitin lang yan sa bawat bullet. Sa last bullet, ilaan mo para sa mga bagay tulad ng 100% money back guarantee.
para ma-ease ang doubts ng mga shoppers. Step 7. Gumawa ng compelling na product description. Ito na yung chance mo para magkwento. Gamitin mo ang description para i-reinforce ang benefits ng product mo at paano to babagay sa buhay ng customer. Make sure din na naturally mo ma-include ang iba pang keywords na hindi mo na ilagay sa title or bullet points. Step 8. Maglagay ng images na talagang nakaka-convert. Yung main image mo ang pinakaunang makikita ng tao sa search results. Kailangan standout siya. Heto ang ilang quick tips. Siguraduhin mapansin ang packaging mo. Gumawa ng contrast sa white background, maglagay ng bold labels o benefits direkta sa product kung pwede. Ipakita yung product habang ginagamit sa lifestyle photos. Mag-include ng chart or graphic na comparing sa competitors. At gamitin lahat ng available image slots para hindi mag-doubt ang mga tao. Huwag itong skip. Kahit gaano pa kaganda ang product mo, hindi yan mabebenta kung pangit ang images. Step 9. Piliin ang presyo. Ang magandang rule of thumb dito ay i-price ang product mo ng at least triple ng cost mo. Ganito, magkakaroon ka ng enough margin para mabayaran yung Amazon fees, ads, at syempre may profit ka pa rin. At tandaan, hindi mo kailangan maging pinakamura sa lahat. Maraming buyers ang nag-iisip na kapag mas mahal, mas mataas ang quality. So kung premium ang ino-offer mo, i-price mo rin siya bilang premium product. Step 10. Ayusin ang launch strategy mo. Ito yung madalas na mali sa mga bagong sellers. Nilalabas agad nila yung listing tapos nagtataka sila bakit walang bumibili. Ang dapat gawin, pumunta ka sa all attributes ng listing mo at mag-set ng future offer start date. Bibigyan ka nito ng time para maihanda ang launch mo. Kapag dumating na yung date na yon, magpapadala ka ng email sa list mo, sabihan mo ang mga friends at family mo, mag-run ng maliit na PPC campaign at mag-drive ng maraming traffic hanggat kaya. Kasi si Amazon, nire-reward niya yung mga may early sales sa pamamagitan ng pag-push sa rankings mo. Step 11. Magpadala ng inventory sa Amazon. Kung gamit mo ay FBA, pumunta ka sa inventory, manage inventory, send or replenish inventory. Ito ang mga kailangan mong gawin. Ilagay ang ship from address mo, gumawa ng box template, ilang units per case, dimensions, weight, at iba pa. Mag-decide kung sino ang maglalagay ng label sa product. Ikaw ba o si Amazon? I-print ang labels at ipack ang boxes mo. Tapos pumili ng shipping option. Madalas UPS ang pinakamura pag via Amazon. I-track ang shipment mo. Usually, aabutin ng ilang linggo bago ma-check-in lahat ni Amazon. Kaya planuhin mo to ng maaga. Step 12. I-optimize ang listing gamit ang Scribbles. Balik tayo sa Helium 10. Pwede mong gamitin ang Scribbles tool para siguraduhin lahat ng top keywords ay nasa listing. I-paste lang ang title mo, bullet points at description. Ipapakita sa iyo ng Scribbles kung anong keywords na ang nandoon at kung ano pa ang kulang. Ganito mo ma-assure na fully optimized na ang listing mo bago mag-launch. So kunwari, gagawin natin tong example. I-paste natin ang title. I-copy ang bullet point 1, bullet point 2, tapos kapag na-paste na lahat, i-click natin ang learn. Step 13. Mag-launch ng ads gamit ang keyword list mo. Naalala mo lahat ng keywords na nahanap natin sa Cerebro kanina? Ang gagawin mo lang ay ibigay yan sa isang manual PPC campaign sa loob ng Amazon Ads. Ito ang maglalagay ng listing mo sa harap ng tamang audience mula day 1. Hindi mo kailangan gumastos ng malaki. Sapat lang para makakuha ng data at makickstart ang momentum mo.
Step 14. Simulan ang pagkolekta ng reviews. Pagkatapos ng launch, kailangan mong makabuild ng reviews ng mabilis. Isa sa pinakamadaling paraan ay gamitin ang Helium 10's follow-up tool. Ang ginagawa nito ay automatic tong nagpapadala ng review request sa customers matapos nilang matanggap ang product. Simple lang, automatic at effective. I-turn on mo lang at hayaan mo siyang tumakbo sa background. Wrapping up, ready ka na mag-launch. Ang pag-launch ng first Amazon product mo ay malaking bagay. Oo, nakaka-overwhelm siya sa simula. Pero kung susundin mo ang steps, gagamitin ang tamang tools tulad ng Helium 10 at maglalaan ng oras para gawin to ng maayos, siguradong lamang ka na sa karamihan ng tao. Ngayon, hindi ito tungkol sa overnight success. Ang goal dito ay bumuo ng isang totoong negosyo. Isang smart decision bawat hakbang. Kung gusto mong mag-start gamit ang Helium 10, nandyan na sa baba ang links. Makakakuha ka ng 20% off for 6 months gamit ang code na ECOMMASTERY20 or 10% off every month gamit ang code na ECOMMASTERY10. Piliin mo kung alin ang mas okay para sa'yo at simulan mo nang gamitin ang Helium 10 today. Ngayon, kung nakatulong sa'yo tong video na to, huwag mo kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit yung notification bell para hindi mo ma-miss ang mga future videos. Dito sa channel na to, dedicated kami na tulungan kang magtagumpay sa e-commerce sa pamamagitan ng pagbibigay ng tips, strategies at insights para mapalago mo ang online business mo. Kaya make sure na nakasubscribe ka. Pero other than that, sobrang thank you sa panonood at magkita-kita ulit tayo dito sa next video.